Affordable private resort na kaya ang two hundred pax starts at eight thousand pesos. Tara! Yung mga kanos, alam nyo ba, nalaman ko, kami napadpad dito sa two seventy-five Paraan Tinejero, Pulilan, Bulacan upang magbakasyon sa Queen Maria Private Resort. They are one hour away lang from Manila. If magko-commute kayo, may pwede naman kayo sakyan from Cubao or sa Trinoma and follow this. If by private car naman, just search them on Waze. Yes, kaya nito ang two hundred pax for day tour and night tour. At meron naman itong sixty sleeping capacity pag mag-overnight kayo. Maluwag ang grounds area nito for activities na perfect for team building. Malawak ang parking area na kasya ang thirty cars. Meron silang half basketball court at meron din silang tinatawag na Queen Maria Blessing Locks na pwede kayo maglagay ng lock and mag-pray and wish. May kubo na pwede pagtambayan sa labas at pagpasok naman sa loob, makikita mo na agad ang kanilang malaking swimming pool na may pang-adult and kids na sure akong hindi kayo magsisiksikan. May mga gazebo and pergola sa poolside at may pavilion na nagsisilbing function hall sa side na ito kung saan may mga nakaredy na din dito na tables and chairs for your events. May videoke na nakaset up and may kitchen area na din na may provided na refrigerator, microwave oven at water dispenser. Ito naman ang five toilet and five shower rooms kaya hindi kayo mag-uunahan makaligo. Pagdating naman sa rooms, ito ang malapit sa pavilion, ang Villa one and Villa two na kaya ang ten pax. This is the house two na kaya din ng ten pax. At ito naman ang house one na kaya ang thirty pax. At lahat ng house and villa ay may sariling C R at naka-air condition. Kaya naman, perfect ang resort nila for big groups and big events at syempre sa mga events this holiday season. Ito ang itsura ng resort sa araw at ito naman sa gabi na maliwanag na maliwanag dahil sa mga ilaw nila. For the rates, ilalagay ko na lang ito sa baba for your future reference. O ano pang hinihintay nyo? Tara na at mag-book sa Queen Maria Private Resort sa Pulilan, Bulacan. Let's go!